Gusto mo ba na siya ay mas lalong magkakandarapa at mahuhumaling sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay gusto mo pa rin na mas lalong magkakandarapa at mai-in love ang mahal mo sa'yo. Lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa. Kaya ngayon may ituturo ako sa inyo na isang gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay ang samahan at relasyon ninyong dalawa ng partner mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng larawan niya, actual photo niya o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, at banggitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta banggitin mo lamang ng paulit-ulit ang kanyang pangalan at apelyido hanggang matapos mong banggitin ito ng 7 beses. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At pagkatapos, itago ang larawan niya kung actual photo ang ginamit mo, itago o pwede ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paniguradong mas lalo siyang magkakandarapa at mahuhumaling sa'yo. Basta tiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.